Dati nakakaakyat baba ako, ngayon hindi na.
Oo.
Na ano na, na-deform na ano ko, legs.
May ano ka?
<laughs>
Arthritis?
Osteo.
Ah, sorry.
Osteoarthritis po.
Sir, po muna kayo.
So, ayan.
Diba, mabilis na. Kahit di ka na magtungkod.
Ay, wow! Oo nga, no. Ang galing naman.
Ilang
Ay! Ang bilis ang lakad, ah.
Diba? Happy na?
ano na na konti.
Mamassage ka doon. Sa mamassage ka doon.
Sarili mo na.
Kanina, no?
Sila daw sir, papamas parang papamasas po natin.
Ha? Para isang ano na.
Nangihingi. Walang binibigyan. Tato mo pa rin eh. Tato mo pa rin.
Dati nakakaakyat baba ako, ngayon hindi na.
Oo.
Na ano na, na-deform na ano ko, legs.
May ano ka?
<laughs>
Arthritis?
Osteo.
Ah, sorry.
Osteoarthritis po.
Sir, po muna kayo, sir.
Sige, sige. Pasok po kayo.
Pause.
Madam, ba't na ba ito?
Halika, sama, dalhin mo na. Okay lang.
Pasok po kayo doon sa loob para may kasama si Madam.
Si Mama ka, eh, si Ed, ano.
Dito po yung hindi makaakyat sa building eh.
Kaya nga, kaya sabi ko, pagpalain na.
Ma'am, meron pa akong pamangkin na ano, nabangga sa sasakyan yun na, na ano yung spinal niya.
Dito kay sir mo sasabihin. Dito kay sir. Wala pa na.
Hmm, sige po kayo, eh, Sir M J po.
Upo kayo doon. Upo kayo. Upo ka dun, sir.
Po kayo dun, sir.
Sir, dito po, sir. Magandang umaga po.
Ano mo to? Ay, lumampas pa ho kami.
Ah,
Nagtanong kami, nakarating pa kami doon.
saan po ba kayo galing?
Taguig ho kami,
Taguig pa po.
Ano?
Taguig pa ho.
Ano pong pangalan, no?
Ayan, nagtanong. Flora Cruz.
Pasok ka doon, sir. Upo ka doon. Flora.
Oo.
Ilang taon na po kayo?
sixty na po sa, ano, sa twenty-four.
Anong masakit sa'yo?
Ano po, yun nga to, to, yun. Ayan po, yun. Ito, pareho na ho.
Na-deform na siya.
Oo, mas deform mo itong isa. Saka dati, nakakaakyat baba pa ho ako ngayon. Ngayon, hirap na hirap na ho ako.
Yan lang ang masakit sa'yo, yung tuhod mo.
Hindi ho, saka para pati medyo umano, medyo mahina yung ano ko dito dahil masakit din yung dito ko.
Stiff neck. Oh.
Saka ito ho, ayan.
Lumbar, lower back.
Ang sakit.
Saka tingnan nyo, na-deform na yung mga daliri ko.
Oo. May gout ka.
Mm.
Ano, osteo, asan yung papel ko dyan, be?
Gout po yan.
Yung ano, result ng ano natin doon.
Osteoarthritis.
Oo, yung po ang sabi doon sa ano eh.
Ma- maasid ka, madam.
Hindi ko lang ba, oh, ito po yung,
Maasid ka.
bago naman mag ano, nagpa-ano kami.
May ituturo ako sa'yo. Sakali, meron kasi akong iniinom na coffee.
Oo.
Yung acid ko natanggal.
Mm.
Sasabihin ko sa'yo mamaya. Kasi baka hindi naman ako bayaran sa advertisement. <laughs>
Baka, baka may product kayo.
Wala po.
Wala.
Bibilin niyo po yun sa Mercury.
Online.
Sa Mercury.
Ah, Mercury.
O kaya sa mga butika, meron naman.
Sa mga ano, marami sir.
Kaya sabi ko nga ni Mister, ikaw muna para kung ano. Kasi may kapatid ko rin akong yung dalawang, parang naging lahi namin yung ano.
Hmm.
<laughs> Dahil pati yung ate, dalawang ate ko, naka-walker na nga eh.
Os. L one to L forty.
Ayan ho yung result ng huling ano namin.
Wala. M R I.
<laughs> Patayin ko na yung waste na yan.
Ah. Linigaw tayo ng Waze.
Waste na yan kung sasab... Eh, <laughs> mali pa yung waste eh.
Niligaw kayo ng waist nyo? Ah.
Sa Concepcion po kami na exit.
Sa, sa Concepcion nagpapaligaw, pina, Concepcion exit.
Hindi.
Hindi ho, hindi naman namin sinunod dahil kami sa...
M J Hilot lang, itatype mo, nasa Google Map yun.
Ah?
Oh, yung pala, yan mo.
Yeah.
Oo.
Kasi,
Nagtanong na lang kami mga tricycle, kilala naman.
ah, kilala po ako dito.
Ah, doon.
Saka sir, yung anak ng pamangkin ko, nabangga yung kotse nila, na ano
Nahihirapan ako. Opo.
Na-disgrasya po yun.
yung spine ko, milyon na nagagastos. Eh,
Laki na ng...
Nabakala na ba?
Ha?
hindi pa naka...
Ah, sige, pwede. Pagka walang bakal, dali niyo sa akin, walang problema.
Kaya sabi nga niya, ikaw muna.
Pero dali niyo x-ray, send niyo muna sa akin, tsaka M R I, ha? Okay. Oh, kaya oh, sumasakit yung balakang mo, nakaangat na tong ano.
Ma ito, itong side na to.
Ayan, oh.
Oo, oh, maano na to kabila.
Labas na yung
Ma narara, nakakapa ko nga po eh.
lumbar.
Maano na yung kabila, yung right. Pero mas masakit ho, ito, yan, kilala talaga.
Aha. Tingin ka ng kanan, mami. Ano, masakit dito?
Ito, ito po yung sa side na.
Parang may humihila.
Hindi, hindi naman po ano. Kaya lang para pati pandinig ko dito, parang medyo humina dahil pag nung sum, simula nang sumakit to.
Masakit lang siya. Opo, sige. Yuko ka, mami. Masakit yan?
Ayan po, ayan, ayan, ito.
Ito naman.
Ito, yung pagka, yung kadiretsuhan niya.
Okay, tingala. Masakit.
Opo.
Saan ang masakit? Dito?
Yung, oo, oo.
Okay. Dami mong pilay eh, kaya hindi ka nananaba eh.
Ay, kaya hindi nga ako matulog eh.
Oh. Mm, hindi ka rin makakatulog kasi marami kang pilay.
Uh, eh, ang lamig-lamig pa no sa ano.
Relax ka lang. Halos nagkakaroon ka ng insomnia.
Ay, oo. Dahil kumikiro, naku, hindi ko na, hindi ako matulog.
Sobrang tight na nito. Higa ka, mami.
Banda tanggalin na yun.
Tatanggalin ko lang po sa ito.
Ay, alisin ko ng presyo.
Mm.
Kailan mo basta gumaling. Kasi na, magbe-birthday sa linggo para ka ako maayos ang <laughs> ano ko, katawan.
Opo.
Ah.
Relax ka lang, mami.
Mm. Ay.
Ganyan, ganyan na napanood sa'yo.
Yan yung napapanood namin eh. <laughs>
Mm. Oh, nawala na yung matigas, oh.
Oh.
Relax.
Mm.
Hmm.
Oh, tunog.
Relax lang po, mami. Mm. Mm, relax ka lang. Relax lang po. Hinga ka ng malalim. Exhale. Close your mouth. Exhale. Up. Exhale. Relax ka na. Up, huwag ka na hinga ulit.
<laughs> Ay, sa bewang.
Ang dami tumunog, mami.
Oo, dito ko.
Mm-hmm. Sige, hinga ka lang. Masakit yung tuhod niya, ha?
Oo, pero
Hindi masyado yung kaharap.
gusto ko yung makalakad na ako ng maayos. Yung makaakyat baba sa hagdan.
Na-deform siya, ano?
Oo, na-deform na. Pareho. Mas deform tong isa.
Kung maglakad kayo, sir, parang hila niya yung galapan, hindi, hindi niya binabaluktot to.
Ano na, kasi masakit nga, maano.
Relax lang, mami.
Mm. Yan, pati daliri ko dyan sa paa.
Dito hawak.
Na ano na rin eh.
Hawak mo, yan.
Ayan, dyan, masakit rin yung ganito ko.
Sakit to.
Oo.
Dito.
Oo, yung dalawang yan, masakit. Pati nga parang nung pag ini, inaano ko dun sa ano namin medical, yung dito ko rin yun.
Pati tagiliran mo, masakit.
Yung na ano, oo. Yung dalawang ganito ko. Yung, ano ta inaano sa atin? Yung ginagawa dun? Kay doktora?
Therapy.
Hindi, ewan ko, hindi, hindi therapy.
Hmm. Yung tumutunog, oh.
Oo, tumutunog nga. Pagka tumunog siya, parang maginhawa yung ano ko pagka iba.
Di, wala na kasi siyang lubricant sa loob.
Yun.
Dito. Yung lubricant kasi,
Pag inaano
Pinaka,
parang grasa.
oo.
oo, nawala na o.
Ubus na. Nagdidikit na siya. Pero, may ano dyan, ipapaano mo sa ortho, malalagyan mo ng fluid sa loob.
Kaya,
Magkabila. Pinapalagyan ko yun.
Tusukan.
Oo. Pinapalagyan ng fluid. Eh, wala naman akong dalang fluid. Sa ortho, lalagyan nila ng fluid dito para guminhawa yung tuhod mo. Okay? Pero ito, i-align ko lang yung hips mo.
Kami, baba niyo lang po.
Open mo lang ito, mami.
Open niyo lang po.
Ayan, pag ano nga, nagaganyan ako exercise eh. Para may, para maiano ko yung ano ko.
Relax ka lang, mami.
Ayan, pag nagaganyan.
Try mo nga itaas yung paa mo kanan.
Ayun, tumutunog ko yan. Ginaganyan ko yan.
Isama mo yung paa. Taas.
Ah, ay, hindi, hindi.
Yan. Masakit.
Masakit to, kaya hindi diretso.
Kabila. Kabila po.
Ano to?
Taas mo.
Hindi, hindi ko sila na maingat dahil masakit.
Oo. Tagilid ka sa akin, mami. Pero kung babalik ka sa akin, yung therapy natin, giginawa ka.
Oo, pag,
Babalik-balik ka.
oo.
Relax ka lang, mami.
Mm.
Pero ngayon, matatanggal na yung sakit ng leeg mo, balakang mo. Pero ito, hindi ko pa masusure.
Hindi.
Kailangan ng therapy nito. Acupuncture lang. Relax.
Eh ngayon, pwede niyo i-acupuncture o ano.
Opo, pwede po.
O sige po.
Relax lang, mami. Sama mo lang po.
Oo.
<clears throat> Kabila. Tinitiyak ko sa'yo, matatanggal yung sakit ng balakang mo, tsaka likod, tsaka
Gusto ko yung sa tuhod.
Yung paglalakad niya, naginawa niya.
Giginawa na.
yun ang hindi pa. Hindi ko pa, dahil sa arthritis niya.
Ah, dahil sa tuhod, dahil tuhod.
Pero yung nararamdaman mo, masakit dito, masakit dito, masakit dito sa leeg, masakit dito, matatanggal na yan.
Ano pa naman ang lakad sa sanay maglakad.
Ito, arthritis to, kailangan ng therapy. Tsaka makakatulog ka na sa gabi.
Oo.
Matatanggal na yung, yung lalakas na yung pandinig mo.
Malas pa. Malas.
Oo.
Yan.
Kaya kanya kanya.
Relax ka lang, mami.
Mm.
Sabay mo lang to. Yan. Oh, huwag mo itigas. Ibigay mo lang. Ayan. So, paano na yan? Ibigay mo lang. Yan.
Isunod niyo lang po.
Sunod mo lang. Yan. Okay.
Ah.
Pababain mo si mami. Kasi yung tuhod niya.
Upo po.
Ano po, mami? Saka sa gabi, makakatulog ka na na maayos.
Po.
Para ka naman insomnia, mami.
Naku talaga ho. O kaya kung kailan tulog, matutulog, bigla naman kikirot.
Tapos? Mm.
Daliri, saka ho yung tuhod.
Daliri, tuhod.
Oo, oh, yun o, to, yung tuhod kong yun, saka itong mga daliri ko sa kamay.
Ah.
Relax lang po.
Mm.
Higa po kayo, mami.
Baba mo yung ulo mo. Oh, relax ka lang. Narinig mo, ang dami, grabe.
Oo.
Solid.
Walang tunog pa.
Oo.
Ang dami mong pilay. Yung ribs mo, iba-iba na yung posisyon niya.
Ay. Kaya pala maano.
Ayan. Pag humihinga ka niya, nahihirapan ka.
Oo, minsan.
Sigurado. Hirap ka. Huminga. O, ilulubog ko yung, yung buto sa lumbar.
Nara, nakakapa ko nga ho yan eh.
Relax ka lang.
Mm.
Higa ka, mami. Sige. Higa, sige. Mm, narinig mo?
Oo. Tapos.
Gana po.
Ako may therapy kayo, hindi therapy. <laughs> Para mabawasan yung sakit ng tuhod ng ano.
Oo. Upo mo nga muna siya. Upo ka muna. Mami, ah, try natin.
Ah.
Iganon mo na ngayon yung leg mo. Masakit pa ba siya?
Ito, ito. Parang medyo ano pa sa may tenga ko.
Medyo pa.
Ito, minsan kaya yung tumutunog yung dito ko.
Yung bang jaw mo, pag ngumunguya ka, tumutunog siya?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Tayo para lang nari, kaya naririnig ko na parang may ano.
Umuugong.
Hmm.
Relax ka lang muna.
Oh.
Lakas mo tunog.
Oh.
Tumutunog na yung palagi. Higa ka ulit. Relax ka lang.
Oh.
Relax. Okay. Baba mo pang konti. Okay. Tingnan lang. Yan.
Pilitin na.
Hinga ka lang malalim. Exhale. Relax lang. Ang dami lumagotok.
Oo.
Dito. Yun yun. Okay.
Uwi na kami, maglakad ka na hanggang Taguig. <laughs> Salamat tayo.
Open mo nga yung bibig mo. Close. Open. Close. Okay. Ilalagay ko lang yung jaw mo. Doon kasi nagmumula yun.
Oh.
Yung kwan, nabibingka. Kung wala dito, nandito.
Hmm, ito yung ano kasi.
Nga nga, mami. Sara.
Mm. Good, good.
Nga nga, mami. Sara. <clears throat> Narinig mo?
Mm.
Ganyan ka lang. Kasi may mga nakaipit na ugat dito sa jaw mo. Kaya nadadamay itong tenga mo.
Mm, tenga, kaya.
Ayan, na ano mo pa?
Mm.
Parang ano pa siya?
Yung kala mo may, yung dati kala niyo may tumutunog parang ano, gano'n.
Oh, ngayon may tumutunog pa.
Hindi na masyado.
Oh, kasi nga, pumasok na yung buto.
Mm.
Bakit?
Relax ka lang ba? Relax ka lang. Mm, tumunog.
Mm, mm.
Paling yung ilong mo eh.
Mm.
Tinuwid ko lang.
Oo.
Kasi papaling pagka nakapaling yung panga mo.
Mm.
Sasama yung baba mo tsaka yung ilong mo. Madideform siya. Ayan, tuwid na rin pati yung ilong niya. Pwede ka nang mag-smile na maganda ngayon.
<laughs> Mm.
Nga nga. Sarap. Okay, wala na.
Mm.
Upo ka, mami. Upo. Baba mo pa. Ayan. Relax ka lang. Masakit pa siya?
Hindi na ho.
Sige po. Masakit pa?
Hindi na. Hindi na ho.
Tingin ka ng kanan. Masakit pa?
Hindi ho.
Oo.
Wala na.
Bumalik na.
Hindi na, hindi na.
Yung sa balakang,
Ay, ah.
Yes.
tayo ka.
Hindi na. Ay, pala, yung sa tuhod ko lang. Kaya tumunog yung tuhod ko.
Tutunog talaga siya kasi nga walang lubricant, ubos na.
Oo. Dapat yun. Hindi na, hindi na.
Igano mo yung balakang mo. Masakit pa ba yung balakang mo?
Hindi na ho.
Nawala na.
Ah.
Mm.
Yung tuhod, iaano ko, ia-acupuncture ko.
Yung tuhod talaga kasi ang ano ko. Oo. Mm. Para ho kahit papaano guminhawa.
Higa ka pa. Oo, sige na.
<laughs> Hindi.
Medyo masakit lang to, tapos kinabukasan, parang ano lang siya.
Kasi, oo.
Pero mga ilang araw, okay na siya.
Kaya lang kami umuwi, magpapagamot.
Saan po ba kayo galing?
Sa New York, ako yung nagme-message sa inyo.
Ay, ganun po ba?
Ay, kayo po ba yun?
<laughs> Sabi ko, dahil kaya magbe-birthday nga ako sa linggo, kaya sabi niya, o sige, magpaano na tayo para maayos-ayos lakad mo.
Hmm, galing pa po pala kayo ng New York na.
Oo, kaya lang ho kami umuwi. <laughs> Sabi nga, sige, magpa...
Ah, marami din akong pasyente na ano.
Iyo.
Meron pa nga. Nurse sa Australia.
Napapanood ko kasi namin sa Facebook eh.
Dahil nakikita namin kayo sa Facebook, napapanood namin.
Nurse sa Australia.
<laughs> Kaya ano, iyo, kaya, kaya, sabi niya, total magbe-birthday ka, itapat na natin ang yung uwi.
Pinuntahan niya pa ako. Dahil...
Opo.
Sa birthday mo, yung pagpunta nga dito.
Mm.
Dapat oh, June pa ho ako nag-text sa inyo eh. Yung may nag, <laughs> ano, sabi magpa-book na kayo.
Oo.
Sabi ko, hindi ho, baka by November na lang kami.
Oo.
Para sabay na lang na ano.
Mm. Ayan, umuugong pa yung tenga mo.
Yun oh. Konting-konti na lang ho.
Mm, tatanggal ba yun?
Ah. Pag kasi wala dito sa axis ng cervical mo, sigurado ako nandito sa jaw mo, nakaipit yung ugat na tumutugon doon sa eardrum mo.
Ah. Kaya ano, eh, three weeks lang kami. Joe. Oo. Mm. Kaya yun.
Di ba, mami? Sulit.
Kaya, kaya sabi niya, dahil dumadayo nga ako sa kanya na, eh, pagsakay ng bus, ng train, hindi, sabi ko, hindi, dati, hindi ko, hindi, dati nakakaakyat baba pa ako, ako sa ano,
Ay kami nag-aaway ay di, di makalakad-lakad.
Tapos, ang ano dyan, hindi ka makatulog.
ngayon, ngayon, hindi na.
Yun ang problema dyan.
Ay, totoo. Kaya ako, <laughs> kaya payat.
Papayat ka ng husto.
Oo, kaya payat.
Tapos,
<laughs>
Kaya napagbibintangan ako ng mga kapatid, di ko raw pinakakain yung <laughs> kapatid ko eh.
Saka hindi, talaga mahinang kumain dahil nga may
pero yan, gagaan na yung
Sana wala paano,
nararamdaman.
katawan mo.
kumain lang konti-konti.
Lalakas ang immune system mo.
Oo, yun.
Promise ko sa ito. Pagkatapos ditang i-acupuncture, lalakas ang katawan mo.
Oo. Oo.
Okay, higa ka, mami.
Yan ko rin. Hindi kasi ako nagkasi.
So, ayan. Diba, mabilis na. Kahit di ka na magtungkod.
Ay, wow! Oo nga, no.
<laughs> Ilang
Ang galing naman. Ay! Ang bilis ng lakad, ah.
Diba? Happy ka? Tapos, mamassage ka doon.
Kanina ng konti.
Samahan mo si Ate Pando.
Kanina, no?
Oo.
Diyan na sa papapas, parang
Ha?
Ha?
Kaya niya na umakyat sa ano.
papamas ko natin.
So, massage na tayo. O, sige.
Para isang ano na.
Oo.